Good news, mga kapatid! Ngayong Lunes, December 30, libre ang sakay para sa lahat ng mga pasahero ng Light Rail Transit Line 2 o LRT2 bilang pakikiisa sa ika-128 anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal. Ayon sa anunsyo ng Light Rail Transit Authority o LRTA, magaganap ang libreng sakay mula 7 o'clock hanggang 9 o'clock ng umaga at mula 5 o'clock ng hapon hanggang 7 o'clock ng gabi. Ang Rizal Day ay opisyal na idineklara bilang pambansang araw ng pagdadalamhati noong 1898 ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo bilang pag-alala sa pagkamatay ni Dr. Jose Rizal noong December 30, 1896 sa Luneta. Ngayong taon, muling ipinaaalala ng LRTA ang halaga ng sakripisyo ng pambansang bayani na libreng nagsilbi para sa kalayaan ng bansa. Kaya mga kapatid, sa paparating na makasaysayang araw, isang paalala, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan, kahit nakasakay ka pa sa tren. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.